Sa Dobol B!
Well, nasa linya natin si Ginoong A J Montesa, ang spokesperson ng People's Budget Coalition. Isa ito sa mga uh, N G Os na pinayagang sumubaybay doon sa budget deliberation dyan naman sa Kamara de Representantes. Sir A J, magandang umaga. Si Joel Suweng po ito.
Good morning po.
Good morning po, Sir Joel and Miss Weng, at magandang umaga po sa lahat ng nakikinig.
Naipasa na po sa Kongreso, sa mababang kapulungan ng uh, twenty twenty-six uh, six point eight trillion <laughs> budget. Uh, natatawa na kayo kagad, uh, Sir A J. Uh, nasa Senado na po ang bola ngayon. Ano bang, uh, kung meron man kayong disgusto doon po sa budget na ipinasa po sa Kongreso, ano po yun? Uh, kung meron man. At uh, meron ba mga good points ito pong twenty twenty-six budget na ito?
Yes, uh, magandang tanong po iyan. Siguro we'll start with the good points po. No? I think yung isa sa uh, pinakamalaking good point ay dahil uh, pumutok yung issue ng anomalous flood control, napilitan yung Kongreso na ilipat yung pondo para sa uh, flood control para sa ibang items katulad ng education, health, at social protection. No? So mabuting uh, bagay iyon. Pero syempre, uh, ang question dyan ay sustainable ba ito? Uh, hindi naman mangyayari ulit ito next year, no? So kailangan nila eh, i-ensure na sustainable yung funding dito. So marami po kaming question marks dito sa budget. I think yung pinaka-controversial uh, dito ay yung existence pa rin ng pork barrel items, no? Uh, bago napasa yung third uh, ver- uh, third reading version, uh, base sa analysis namin, may up to two hundred fifty billion pesos worth of pork barrel na ang nandun ay mga posibleng uh, magkaroon ng insertion o kaya posibleng gawing uh, patronage na, na programs ng mga kongresista, no?
Sir A J, maputol kita dyan. Bawal na po ang pork barrel. Ah, ano po yung tinu- tinutukoy ninyong pork barrel items?
Well, uh, well, what we're talking about po sa pork barrel ay yung yung sinasabi na discretionary, uh, yung yung uh, pag-implement nito. Halimbawa, uh, yung mga ayuda-based na programs, no? Halimbawa yung mga MAIFIP, uh, Tupad A I C S, no? In some ways, very similar siya sa pork because uh, para ma-avail po ito, kailangan mo maghanap ng guarantee letter, for example, o kaya hindi naka-itemize kung sino yung mga beneficiaries dito. Pwede mong i-contrast ito sa yung mga rules-based na uh, programs like uh, PhilHealth and yung four Ps na nakalista talaga kung sino yung beneficiaryo nito. What we're hearing po from the ground is there are a lot of beneficiaries dito na uh, nagiging susceptible sa patronage. Ibig sabihin, kailangan malapit ka sa local politician para ma-avail yung mga programa ito. So that's why we're warning against these programs na posible maging uh, issue ng pork. Um, isa pa po is yung infrastructure.
Pero, Sir, Sir, Sir A J, ganito, oh, Sir A J, ganito lang.
Yes po.
So, sundutin ko lang yung tanong ni Joel kasi nabanggit mo yung A I C S halimbawa at saka yung tupad. Eh, paano po natin i-itemize yun? Eh, as per need basis yun?
Well, that, that's an important uh, uh, point po, no? But what the, the problem po sa ngayon kasi is uh, ginagamit siya ng, ng politiko, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Um, what we want is na ilagay sa sa uh, agency yung yung actual capacity to to implement this rather than uh, yung local politician po yung nagde-decide, no?
Mm-hmm.
So yung problema sa current system natin, yung congressman o kaya yung local politician, kaya niyang i-influence kung kanino ba yung makakatanggap, sino ba yung makakatanggap ng, uh, ng mga programang ito.
Mm-hmm.
So I think
Or better kung gagawin natin clear na hindi kailangan o hindi dapat mayroong recommendation or letter mula sa sino mang politiko, lapit lang kayo sa D S W D para maka-avail kayo ng, ng, ano, ng
Para maka-avail nito. Mm.
yes, yes.
grant. Okay.
Correct po. Actually, yung ideal natin sa healthcare system po natin, hindi na kailangan lumapit ng congressman.
Mm-hmm.
Dapat sagot na siya ng Department of Health, sagot na siya ng uh, local government units na walang dadaan sa congressman, walang dadaan sa local politician. So yes, dapat ganun po yung sistema po natin.
Mm-hmm. Okay.
Bakit natatakot kayo dito sa A I C S tupad na ito? Dahil baka pagkakwartahan na naman ito ng mga tiwaling kongresista.
Yes, yun. Correct. Yan po kasi po talaga yung nangyayari, no? Um, wala na po yung AKAP na, na program po, no? Pero kung napapansin niyo po, na over the past two budgets, uh, yung AKAP is another ayuda program na ginagamit ni Speaker uh, Romualdez, no? Kung mapapansin natin yung kung paano magsalita yung ibang congressman, sinasabi nila na, ah, salamat kay Speaker dahil sa AKAP na programa na ito. So again, nagagamit yung budget, nagagamit yung patronage na ayuda uh, para uh, ma- mapalakas yung, yung kapit ng mga politiko na ito, no? So we are really warning against this. Mas maganda na rules-based, no? Wala sa politiko, wala sa, hindi nakapangalan sa politiko yung ayuda na matatanggap ng taong bayan.
Although D S W D yung nangangasiwa po halimbawa ng A I C S, ah, ang naging experience kasi natin, Joel, doon at saka Sir A J, yung mga politiko nandun sa distribution ng A I C S.
Yun nga eh. Oh, kasi ginagamit yung mga, yung mga ano, basketball court na...
Diba? So dapat, yes, as if, as if pondo nila eh. Di ba mga senador pa yung nandun, yun ang dapat na ipinagbabawal.
Mm, mm. Tsaka ano, Weng, ah, ang uh, minsan ang natatanggap lang sa halip na limang libo, two five lang eh.
Oo.
Saan napupunta yung kalahati, di ba?
Yun. Meron mga ganong reklamo, Sir A J.
Hmm.
Yes, yes. Tama po yan. Naririnig din po namin yan. Kaya nga po yung panawagan namin ay talagang i-rationalize itong mga uh, ayuda programs na ito. One thing also na nakikita namin ay dahil nagre-rely masyado sa ayuda, uh, yung talagang serbisyo na dapat binibigay ng gobyerno, hindi na siya natututukan, no? So maganda sana kung yung ayuda ay pang-emergency lang talaga lamang. Pero ang napansin natin, kahit tapos na yung COVID, yun talaga yung nilalakihan nila yung, yung uh, budget, no? So hindi na kailangan sana ito kung hindi naghihirap talaga yung mga Pilipino.
Hmm. Pero yung sa transparency-wise ng budget, yung naging proseso, yung naging pagbabago sa proseso ng budget period natin, satisfied na kayo doon?
Ayun. So, ang sagot po namin dyan sa tanong na yan ay hindi po, hindi pa po kami satisfied, no? And ayun, nabe-bring up na po yung live streaming dito sa, uh, sa BICAM, no?
Bakit po?
Hindi rin po kami satisfied na hanggang live streaming lamang. Kasi ang nari-, ang naranasan po namin ay ang nangyari dito sa budget ay pinaupo kami dun sa department hearings, pero pagdating na sa, uh, B A R C na tinatawag o yung, uh, Budget and Appropriations Review Subcommittee, uh, ito yung pumalit sa small committee na tinatawag, no?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Hanggang live streaming lang din iyon, no? So ibig sabihin, yung mga C S Os, hindi pinayagan na umupo doon at mag-obserba, hindi kami nabigyan ng chance na malaman kung ano ba yung schedule, no? Kung ano ba yung report nun.
Mm.
Mm.
So nagtataka din kami kasi ang sinabi sa amin sa, sa House Resolution ay lahat ng committee meetings and subcommittee meetings ay kasama dapat yung C S Os.
Mm.
So yun yung unang punto. Kailangan hindi lang live streaming, kailangan talagang may physical presence dito sa BICAM.
Mm.
Kasi ano po ba yung saysay ng BICAM? Ang point lang naman ng BICAM po ay i-reconcile yung version ng House of Reps at ng Senate.
Yes.
So bakit kailangan may sikreto doon, no? So mas maganda nakikita siya ng taong bayan.
Okay. Doon sa, nakita niyo ba kung yung mga recommendation ninyo mga N G O sa budget ay nailatag sa twenty twenty-six budget doon sa version ng House?
Ang Uh, well, may iilan po, no? So for example, uh, nag- nag-lobby po kami ng mas mataas na budget, for example, sa active transport. So ibig sabihin, yung transportation budget natin, hindi siya car-centric, hindi siya uh, nakakater sa mga may sasakyan kasi karamihan na Pilipino ay wala namang sasakyan. So dapat mo emphasize yung pagko-commute, yung active transportation, yung pagbibisikleta, and yung pedestrian. So pinush po namin yon, uh, halos twenty billion yung pinush po namin na dagdag na pondo dito, pero ang inadapt lang po nila ay uh, zero point one billion. No? So tumaas naman po siya dun sa original amount, pero hindi pa rin siya umabot dun sa talagang gusto namin na goal.
Mm-mm.
No? So may ilang ganito na kinonsider nila.
Okay.
For example, yung PhilHealth, ang goal po namin ay ibalik siya dun sa request nila na two hundred forty billion, pero ang binigay lamang ay yung one hundred thirteen billion. So may iilang uh, items na tumaas naman pero hindi yung uh, sagad na amount na hinahanap po namin.
Mm-mm. Okay.
Anong, mm, anong kailangan nating uh, ayusin pagdating po sa BICAM?
Good start na rin. Mm-mm.
Gusto nyo, nandun kayo, physical.
Yes, yes. Important po ito. Ang isa pang punto po ay sinasabi po ng House leadership, si, si Speaker Bojie Dy, na baka hindi naman kailangan ipasa yung resolution para magkaroon ng open BICAM. Well, that's well and good na i-commit nila iyon, pero ang gusto po namin kasi ay i-institutionalize siya. Ibig sabihin, whether uh, umalis na yung current speaker at magbago ng Kongreso, maging normal na na open yung BICAM, hindi lang kapag may corruption issues, no?
Mm-hmm.
So, kailangan talaga na ipasa yung resolution kasi iba talaga yung pag sinabi ng speaker, nag-commit siya versus uh, nakabatas yun or nakalagay sa, naka-codify yun as a resolution.
Mm.
Mas gusto namin na hard commitment po talaga siya in a resolution po.
Oo, meron. Okay.
Alright, Sir A J, salamat sa oras.
Sir A J, thank you.
Ha.
Magandang umaga.
Mag-ingat ka. Thank you. Good morning.
Sige, maraming salamat po and good morning po.
Good morning.
A J Montesa, spokesperson, People's Budget Coalition.
Saksi sa Kinikilingan, walang pinoprotektahan.